Ayun mga ka-otits, magandang gabi. Monday. And tayo ay papasok sa opisina. Oops! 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 Sa opisina. Oops! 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 Na talaga mga pusa to. Kung kay uma, na talaga. Gusto na talaga mabawasan yung nine lives ng na huminto na. Abante na. Oh, tatawid na naman. Anak ng mga pusa to. Oo naman kasi yung may-ari. Magiging siopaw pa. Bugay kamay. Ay, nako.